So ayan, magandang araw sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kawilder. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko naman sa inyo at isi-share about naman sa sidecar. Ayan, mayroong sidecar dito na wala sa align. I-align natin tapos gagawa ng crash guard sa kabila at saka driver shield at saka windshield. Ayan, so pero bago tayo magpatuloy ng ating gagawin mga kawilder, ano, ayan, maraming maraming salamat muli sa mga masugid kong taga pagsubaybay. Ayan, so palagi na nanonood sa aking mga video. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kawilder. Isang napaka lupit na shout out mga kawilder sa inyo. Ayan, sa mga subscriber ko rin, ayan, maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe ha. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe. Ayan, so sa mga hindi naman po na, hindi pa naman po nakakapag-subscribe, ayan, so please subscribe na po, pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa atin mga bago pang video na i-upload. Ayan, so mga kawilder, tara, huwag na natin patagalin. Ayan, so panoorin nyo mga kawilder. Ayan, so bali ito yan mga kawilder, ano. Ayan, so itong sidecar na to mga kawilder, hindi talaga siya stuck sa motor na to, ano. Ayan. So kung mapapansin nyo, ayan, bago natin dinala rito, ayan, tinalian lang natin ng kawad. Pati doon sala, ayun, napakalayo. Ngayon ang gagawin natin, maglalagay tayo pati ng crash guard dito sa kabila para magkaroon ng pinaka ano, kabitan ng driver seat niya. Ayan. So ito mga kawilder, ano, ang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin yung mga kawad at saka ihiwalay muna natin itong motor para sa ganun eh may tama natin ng maganda-ganda yung ating pag-a-align nito. Ayan, tapos ito nga pala mga kawilder, tanggal na to. Ayan, tanggal na yan. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at kakalasin muna natin to sa sidecar na motor. So ayan mga kawilder, bali natanggal na natin yung mga brace niya, ano. Ayan, so ilalagay natin panibago yan. Ayan, ilalagay natin panibago para tumama doon sa motor. Ayan, so ialay na muna natin yan mga kawilder bago natin lagyan dito sa pinakalabas ng ganito. Ayan, okay. So ayan mga kawilder, stay tuned lang at ating i-align. Ayan.
So ngayon mga kawilder, yan, nalagyan na natin ito, ano. Tapos ito naman, sasalpak natin dyan. Lagyan ng tornilyo. Ayan, tapos ililibil natin ang motor, saka natin i-spot doon sa pinakaihi. Okay. Ayan, pati doon sa unahan. So kailangan susukatin natin ng ayos, diretso, para walang kabig. Ayan, mga ka So ayan mga kawilder, uh, bali na align na natin, ano. Ayan. So ang kulang na lang natin yung balancer doon. Ayan. Maglalagay na lang tayo ng kunik doon sa balancer. Ayan, so kung mapapansin nyo mga kawilder, ayan, tindig ang motor. Ayan. Ayan, oh. So ayan, okay na mga kawilder. Ayan, may paru-paro pa, ang ganda, oh. Ayan. So dito, ayan, ay full weld na rin natin. Ayan. Nilagyan na natin ng tornilyuhan. Ayan mga kawilder. So stay tuned lang ulit mga kawilder at maggagawa ko ng para dito sa balancer. Ayan. So ayan mga kawilder, ano, tapos na yung ating pag-a-align. Ayan, so ngayon lang natin na video kasi inulan tayo. Pero bago naman umulan, tapos na tayo. Ayan, kaya di tayo nakapag-video gawa ng eksakto ulan. Sabay tapos naman na tayo. Ayan, so nilagyan nga natin ng taklob to para naman hindi mabasa yung mga wiring doon sa ilalim. Ayan, pati ito nilagyan natin ng plastic mga kawilder. Ayan, so bali ito na mga kawilder, oh. Ayan, mayroon siyang ano, adjuster dyan. Kung medyo tagilid ang motor, makukuha dyan. <clears throat> Mababalance. Tapos ito nga pala mga kawilder, ano, bago natin inalign yan kasi medyo malambot ang gulong. Yan, tinukuran natin ng sakto lang sa lupa. Ayan, oh. Yan. Yan ang diskarte dyan mga kawilder. So yan mga kawilder, ano, maraming maraming salamat sa panunood nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ayan. So thank you po sa inyo and God bless po.